Excited! Ganito inilarawan ni Ginang Maria Elena Adahar ang unang araw sa klase ng kanyang grade 2 na anak na si Elaine. Dahil alas 2 pa lamang araw ng madaling araw, gumising na si Elaine para sa pasok nito kaninang alas 6 ng umaga.
Medyo puyat kasi kagabi naghabol ako ng mga dadalhin nila sa school. Tapos kanina, ito mas maaga nagising kasi alas 2 eh. Excited kasi alas 2 pa lang po gising na eh. <laughs> Ginising niya pa ako, sabi niya papasok na siya at 2 a.m.
Ngayong araw, Agosto 29, formal nang nagsimula ang unang araw ng pagbubukas ng klase sa buong bansa. Kung saan ayon sa pinakahuling tala ng Department of Education, aabot na sa higit 22.10 milyong estudyante ang nakapag-enroll para sa school year 2023 to 2024. At kasama sa bilang na yan ang mga mag-aral dito sa Balanti Elementary School sa Cainta, Rizal. Kung saan ayon sa School Facilities Coordinator nito na si Teacher Jocelyn Lobos, handang-handa ang kanilang paaralan sa pagbubukas ng klase ngayong araw.
Handang-handa po kami sapagkat kami ay nagsagawa ng 6 na araw na brigada at pagkatapos ng 6 na araw na brigada ay patuloy pa rin kami sa sinasagawa namin pagbebrigada upang maihanda ang aming mga silid-aralan, ang aming paaralan sa panuruang 2023-2024.
Kasama rin sa paghahanda na ginawa ng mga guro sa nagdaang mga araw ang pagsasagawa ng Brigada Eskwela, kung saan kapansin-pansin sa mga classroom ang pagkawala ng mga nakasanayang dekorasyon na ayon sa DepEd Order No. 21 Series of 2023. Sang-ayon na rin sa utos ni DepEd Secretary at Vice President Sara Duterte. Bagay na sinang-ayunan ng mga guro.
Nakita naman talaga namin, napakaaliwalas ng bawat room namin ngayon. Yung mga bata ay parang tingin nila talagang very clean kasi yung paint nga ng room namin, kung makikita ninyo ay white, na talagang nagre-reflect sa aliwalas ng klase.
Malaki po ang kaalwanan kasi natanggal yung mga cabinet na hindi na kailangan sa loob ng classroom, yung mga tinanggal yung mga decorations na okay lang naman na matanggal. Naging maalwan, naging maaliwalas yung aming classroom.
Samantala, kahit nagsimula na ang klase sa school nila Teacher Jocelyn, patuloy pa rin ang pagtanggap nila ng mga enrollees. Kaya naman hiling nito ang karagdagang school building para sa kanilang paaralan.
Nakalulungkot sabihin talaga na kulang po kami sa classrooms. Gaya ngayon, ginagawa itong aming Duavit building, kaya kami po ay nagkaroon ng three shifting muna kami ngayon para lang matugunan namin yung pangangailangan ng mga bata para sa aming pagtuturo sa mga bata.
Sa kabuuan, ayon sa mga nakausap nating guro, mga estudyante at mga magulang, naging matagumpay ang pagbubukas sa school year 2023-2024 ngayong araw. At tulad dito sa Balante Elementary School sa Cainta, Rizal, naging matagumpay ang pagsasagawa nila ng Brigada Eskwela ng nagdaang araw dito sa kanilang eskwelahan. Ito si EJ Lazaro kasama ang PBS Public Affairs Division, Radyo Pilipinas.